Katuwang ng mga rescuer ang mga K-9 units sa search and rescue operation sa gumuhong ginagawang gusali sa Bangkok, Thailand. Ang ilan sa kanila nagsisilbing emotional support sa mga pamilya ng mga nawawalang biktima ng lindol. Narito ang Frontline News Abroad.
Isang linggo makalipas ang magnitude 7.7 na lindol sa Thailand at Myanmar, walang patid ang search and rescue sa mga nawawalang residente. Lalo na sa mahigit 70 construction worker na natabunan ng gumuhong gusali sa Bangkok. Sa loob ng isang linggo, katuwang ng mga rescuer ang mga rescue dog ng Thai Volunteer Search and Rescue Dog at K9 USAR Thailand. Leader nila dyan ang German Shepherd na si Chan Horm na walang takot inaakyat ang gabundok na debris. Present din sa hanapan ng Border Collie K9 na si Blue. Mga sniffer dog sila na trained para matunton ang lokasyon ng mga biktima. Gaya na lang ng K9 na si Simba na sinusuyod ang buong Ground Zero. Ang rescue dog na si Nari panay ang tahol matapos namang madetect ang bangkay ng isa sa mga biktima. Hindi rin pinalagpas ni Nari ang nastak na pusa roon, kaya agad din niyang na-rescue. Sila ang mga real-life Paw Patrol dahil bukod sa pag-rescue, nagsisilbi ring mga emotional support ang K9 unit sa pamilya ng mga nawawalang construction worker. Pinananatili naman ng kanilang mga handler ang kanilang kaligtasan tuwing magjo-duty. Sa ngayon, pumalo na sa mahigit 3,000 ang death toll sa Myanmar habang 21 naman sa Thailand. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.